Good day sa inyong lahat again mga Kabags T V. At umpisahan natin itong video na ito dito sa may Arca South. Ah, ayan po, makikita niyo po ang rotonda nitong Arca South. Ayan, sa maliit lang. Hello Arca South. At mula dito sa may Arca South Taguig, pupunta tayo ng Manila. At samahan niyo po ako mga Kabags T V sa ating biyahe. At heto na nga, sa oras natin, eleven thirteen ng tanghali. At ang panahon naman natin ay maganda. Hindi ko naman nararamdaman na uulan. Ayan, so grabe no, may pakiramdam. <laughs> So tara, at chill ride lang tayo mga Kabags T V. So ngayon, ang pag-usapan siguro natin yung tungkol sa mga tambucho ng motorcycle. So ito namang Burgman, ang tambucho na ito tahimik lang. Pero sa totoo, gusto ko yung mga tambuchong maiingay mga Kabags T V. Huwag naman yung grabeng ingay na parang masakit na sa tenga. Meron kasing mga tambucho na kahit ang lakas ng tunog ay ang sarap sa tenga. Doon sa mga rider, ayan, so alam nila yan kung ano-ano yung mga tambuchong masasarap sa tenga. Gaya na lang ng mga inline four na mga motorcycle. Kahit mga stock yung pipe niya na talagang uh, napakaganda o napakasarap pakinggan na mga tambucho ng mga yan. At sa totoo lang, yung karamihan ng mga rider kung bakit sila bumibili ng mga big bike eh, eh dahil dun sa tunog, no? Dahil sa may budget sila pambili ng big bike, ayan, yung iba mas bumibili pa ng uh, mas malaki. Sa expressway naman hanggang four hundred c c lang okay na yon. Pero may mga rider na bumibili ng mas mataas na C C, six fifty, ayan, eight hundred c c hanggang one thousand c c o mahigit pa, kasi gustong gusto nila yung tunog nun. Tapos kahit stock lang, napakaganda na pakinggan. Eh paano pa pagka in-upgrade pa yung tambucho na yun, di ba? Napakaganda. Ulit-ulit lang naman yung tunog, no? Eh, boom, boom, boom. Parang ganun lang ba mga Kabags T V? Pero para sa kanila parang parang instrumentong musical yung pinapakinggan nila. Kasi bumubomba sila, no?
At yun din yung gusto ko. Kasi kahit ako eh, kapag nakakarinig ako ng mga ganong kasabayan ko, napapalingon din ako eh. Kasi malayo pa lang, rinig mo na sila, napaparating eh. Kaya kahit ako, hindi ko may maiwasan na habulin ba yung mga ganong tunog. Kasi bihira lang din naman ako makakita ng ganon o makarinig ng mga ganon tunog. At natutuwa ako pagka nakakarinig ako ng mga ganon tunog. Yun namang Honda Beat natin, in-upgrade ko yung tambucho nun. At natutuwa rin ako sa tunog nun. Kasi nagkaroon siya ng kahit papaano maingay. Yung mga tunog ng tambucho na hindi naman uh, masakit sa tenga. Kasi may mga de- decibels yan eh. So yun namang nakuha natin tambucho at nilagay natin, okay naman, pasok na pasok naman siya. Hindi naman yun <laughs> mahuhuli pagka na checkpoint tayo or sa L T O. Hindi naman makukumpiska yung ating tambucho. O hindi naman tayo masisita. Pero mga four hundred c c, kahit malalakas yung tambucho naman ngayon mga kabags T V, hindi man sila sitahin doon. Kasi kailangan din nila yon. Bakit? Kasi pagka nasa expressway sila, napakalaking tulong kasi kung ganun yung mga tambucho nila, maiingay ba? Para na-aware yung mga nasa paligid nila na merong isang motorcycle or merong motorcycle na kasabay sila or uunahan sila or mag-overtake or merong motorcycle na nasa tabi lang nila. Diba? Kasi isa yun sa senses natin eh, yung hearing. So pagka nasa kapag nasa expressway, kahit ako pag napapadaan ako ng expressway gamit natin sasakyan natin, pag may mga ganong tunog, aware tayo na hindi tayo bigla-biglang uh, o hindi tayo basta kakanan kasi maririnig natin na may paparating kasi mabibilis din ang mga yon. At isa rin yun sa safety pagdating sa motorcycle ng mga big bike na ganon. Eh sa atin naman, dahil mga lower C C naman to, hindi natin kailangan ng mga ganong kaiingay at mahuhuli tayo. Naku po, maambon mga kabags T V. Maambon.
Eto, dito tayo dumaan. Doon sa dinaanan natin madalas. Kung saan tayo po dumadaan pagpapunta ng Taguig, galing Manila. At dito rin tayo dadaan kapag galing ng Taguig, papunta ng Manila. Dito to, papunta to ng N A I A. At ang daan pa rin natin na pupuntahan ay ang Osmeña Highway. Ang maganda doon sa Osmeña Highway, pag maulan, eh, hindi ka mababasa doon kasi ang ibabaw nun uh, expressway eh. Kaya na nararamdaman ko na yung patak ng ulan. At medyo lumalakas. So, hindi naman tayo nagmamadali. Grabe no, kanina paglabas natin mainit. Ngayon, umuulan na. Kaya medyo malakas-lakas na. So, kailangan lang natin makapasok tayo dun sa loob. After nung uh, pagkalampas natin ng spotlight na yun, uh, BagsTV. Ayan, medyo basa-basa na. Medyo hindi pala maganda yung panahon sa pupuntahan nating direksyon. No? Ayan, at medyo makulimlim. So buti dito na tayo sa loob. Ayan. So linisan ko lang yung camera natin, baka basa. Okay, nandito tayo sa loob. Yan ang maganda pagka nandito tayo sa loob. At kahit umaambon o umuulan, hindi tayo mabasa. Though mayroon naman tayong kapote. Mamaya ko na isuot yung pagka masyadong malakas. At lalabas na tayo, o lalampas na tayo dito sa may Osmeña Highway na ito. At eto mga Kabagis T V, sa mga pamilyar dito sa lugar na ito, ayan no. So itong kaliwa na to, ayan, mga mapapansin niyo mga Kabagis T V, ayan, ayan. Expressway po yan. Papunta yan ng South.
Ah, dito tayo. Dito maganda magpatakbo rito pagka hindi rush hour. Kung mga gabi na, ayan, luwag ng daan dito. Wala masyadong sasakyan. Ayun. So maluwag din ang daan dito. Pero siyang apat na linya. Kaya lang, pag nagkataon na rush hour, kahit apat yung linya niyan, ah, traffic. Dahil may mga kasabayan tayong mga truck at mga sasakyan na babalik pa Manila galing mga trabaho o mag-uuwian. Kung magkaroon tayo ng four hundred c c, ah, di ba? Malay natin, doon tayo dadaan sa ibabaw. Try natin doon sa ibabaw, yan, yan, sa tulay na yan na mahaba. Diyan tayo dadaan pagka meron tayo four hundred c c at nagmamadali tayo at tumatak na rush hour yung oras na na timingan natin. Pero sa ngayon, syempre, kahit traffic o hindi, hindi na tayo dadaan. So ito yung isang magandang daan pagpapunta ng Manila. Kasi dire-diretso na to, wala na talikuan. Dulo-dulo na to. Medyo traffic pala. Nagka-traffic dito dun sa may tulay. Ayan, so kalimitan, kung nakikita nyo kanina, yung pagpasok natin na doon sa may Osmeña Highway, doon sa may tulay, mga ilang meter lang nun, pag rush hour, grabe na yung traffic. Hanggang doon na po yun sa may tulay. Hindi ko ma alala kung ano yung daan na yun o street na yun. Pero mamaya ituturo ko sa inyo mga kabags T V kung hanggang saan yung dahilan kung bakit bumibigat yung traffic dito. Pero ngayon naman, medyo maluwag-luwag naman. Lusot-lusot lang tayo.
Ayan, so maluwag naman. Pag rush hour, grabe traffic dito. Dito, kahit dito, dire-diretso yan. Haba na ito. Mga oras yan, kalimitan, mga alas singko hanggang alas siyete, yan, maabot. Mga BagsTV, nakalampas na po tayo sa may Osmeña Highway at dito po napiling dumaan papunta ng Manila. At hanggang dito na rin po muna yung ating video. Puputulin ko na po muna ito. At sa inyo pong lahat na sumusuporta kay BagsTV, salamat po ng marami. At hanggang sa muli po, salamat po.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so